Naku, malaking perwisyo na ba ang babuyan ng kapitbahay mo? Yung amoy pa lang nung kanilang baboy, eh, nanununtok na ng ilong. Pwede mong ireklamo ang pasaway mong kapitbahay na yan at alamin ang kaparusahan nila sa NBI. Naku, bawal ito.
Alamin kung bawal o hindi dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Naku, bawal ito!
Perwisyong babuyan ng inyong kapitbahay? Nako! Bawal ito! Naiinis ka na ba sa babuyan ng kapitbahay mo dahil bukod sa maingay, tila hindi na sariwang hangin ang nalalanghap nyo? Alam mo ba na pwedeng pwede mo itong ireklamo? Abatement of public nuisance ang tawag dito. Kapag napatunayan ng health officer ng inyong lugar na nuisance ang babuyan ng kapitbahay mo, maaari nila itong ipasara nang hindi na dumadaan sa korte. Dahil sa ating batas, ang anumang bagay na nagdudulot ng pinsala o discomfort sa tao ay maaaring ipasara o sirain. Kapag hindi ka na makatiis, sabihin ang reklamo sa barangay bago dumulog sa inyong mayor. Kaya naman maging responsableng kapitbahay, panatiling malinis ang babuyan para hindi ka masabihan ng, "Nako, bawal ito."